So, kakatapos lang naman ihatid si Shenandoah mga loves. Pauwi na kami pero sabi ko mag-stop muna kami sa Walmart. Titignan, umaasa ako mga loves na meron pang tirang chocolates <laughs> kasi hindi ko alam mga loves, wala talaga, hindi talaga kinaya ng power ko kanina kasi nga ano, sobrang puyat. Tapos, um, nung nagpunta kami, pinuntahan namin yung Walmart kahapon dun sa Evansville. Dalawang Walmart yung pinuntahan namin. Actually, magkalapit lang yung dalawang Walmart na yun. Kaso mga loves, dahil nga city yun, kumbaga malaking town siya, hindi ganun kadami yung mga chocolates. As in, konti lang talaga mga loves yung mga natira. Kaya sabi ko sa asawa ko, okay sige, maaga tayong gigising. <laughs> Sinet ko talaga yung phone ko mga loves ng mga five thirty. Kasi six do da, nandun na dapat kami. So, sinet ko siya ng five thirty kaso hindi ko talaga nakayanan yung antok mga loves. Kaya natulog na lang <laughs> ulit kami. At saka, sinabi ko sa asawa ko kung late na kami makaano mga loves, mga ten, ten na yata kami nagising. Kung dadaan kami doon, panigurado wala na talaga siya. Wala na matitira doon mga loves kasi kagabi nga nung tinignan ko is konti na lang yung mga natira. Kaya ngayon, magbabaka sakali ako, pupunta kami sa Walmart na lagi nating pinupuntahan, lagi, lagi ko <laughs> lagi kong binibili ng chocolates after Easter and after Halloween, and let's hope na meron pang mga natirang chocolates mga loves. Let's hope for candy candy!
Yeah.
<laughs> Here we go mga loves. Moment of truth. Let's see. <laughs> Oh my God. Tignan natin kung meron pang tira. Let's hope. Mga loves, wala na. <laughs> Ito na lang talaga, oh. Naghanap din si ate. <laughs> Wala na natira. Ayan lang mga loves. Wala na. Ito na lang mga loves. Meron silang Benny basket mix.
Kayo na lang, uy, kid.
Kung ano-ano lang yung kuhanin natin dito.
Cream na lang. Pero sa manila, expanded.
Ito. Baka hindi, wala na talaga mga loves eh. Ito na lang. So, kung ano yung mga natira, yun na lang kuhanin natin. Ano ba to? Hindi ko nga chinecheck kung ano to mga loves eh. Peanut, peanut butter filled. Ayan. Oh, ito pa pala mga loves, may natira dito. Ay, kaso ayoko to. Iba yun. Ito mga loves. Dalawa.
Ayan.
Bunny.
Ayan mga loves. <laughs> Wala na. Uy, merong KitKat na natira. Talagang nanimot ako mga loves. Ayun, nasa gilid. Simot-simot tayo. Ayan na lang.
P D mix.
Tapos, ito. Ito na lang mga loves. Ayoko sanang kunin lahat. Kaso, wala eh, mga loves. Ayun o. Reese's, Hershey's, saka Kisses. Kunin na natin to lahat mga loves. Bakit ang mahal niya? eight forty-seven. So, four dollars. Talo ba? Dalawa pa mga loves. Eh, wala na talaga. Ayan na lang. That's it. Kuha tayo nito. Ito pa mga loves. Ito yung aking cart. Right here. May Tootsies dito mga loves. Oh. Hindi ako makakuha kasi nangunguha si ate. Pilipina din. Meron ano dito, KitKat. So, kuha tayo nito mga loves. Para na lang kay Erin. Ayan. Kung ano na lang talaga yung mga tira mga loves. Lemon. Parang di naman yata gusto na Erin yan mga loves eh. Wala na oh. Ito. Ito, kunin natin lahat ng Hershey's. Ito mga loves. Tira-tira na lang talaga. Ayan. <laughs> Hershey's na itlog. Ayan. Ganyan mga loves. Ito mga loves. Parang pareho lang ito na nakuha ko kanina eh. Pero kuha tayo nito. Dalawa. Ay, pareho lang pala ito. Ayan o. So, okay lang yung mga loves. Yung mga nakuha nating chocolates, mga tira-tira. Ayan. Ayan, kuha tayo Skittles. Kinuha na lahat eh, no? Ayan. Wala nang tira. Pinagko, pinagsisimot ko ng mga loves. Ayan na lang. Wala nang tira. Simot na, oh. Simot na. Wala na yung mga malalaki mga loves. Simot na talaga. Ayan na lang yung mga mga ano. Meron pa ditong KitKat kaso meron na tayo niya mga loves eh.
Di ko alam mga loves kung anong laman nitong ano na to. Malaking lollipop. Giant pop. Kalagay. ten lollipops inside. Ah, may sampung lollipop. three dollars. Kuha tayong isa. Para pagdating ko sa bahay, bubuksan ko mga loves. Kasi hindi ko alam kung ano yung, ano, kung ano itsura niya sa loob. Kuha tayo isa. May mga ganito pa mga loves. O, ano ba yan? Sour watermelon. Ito pa mga loves, oh. Marsh, ah, marshmallow pala ito. Ang cute. Yan. Basta di ko ano yung mga loves. Hindi natin mapapadala. Mat-, mabilis matunaw yung mga yun. Dito tayo. Oh, that's not mine. <laughs> Asa yung cart ko nawala? Kunin natin to. Ang cute. You didn't see it? <laughs> Oh, I'm sorry. <laughs> Ayun mga loves, meron ako nakitang limang Ferrero. Ayan. Ay, malapit na. Exp- It'll be expired. You want it? <laughs> It'll be expired in May. Pero okay lang yan. Kainin na lang namin ng Diyosawa ko mga loves. Yan. Kuha tayong Tootsie Rolls mga loves. One, two, four, five. Siguro mga ano lang. Apat. Kasi baka mabilis yatang matunaw to mga loves. Not sure. Pero yan, kuha tayo nito. Tootsie Tootsie Rolls. Yarn. Kahit pa paano, meron pa rin naman tayong na ano mga loves. Ayan o. Diba? May naabutan pa rin tayo. Yun nga lang, wala na yung mga malalaki na binibili natin. Yung malalaki talaga mga loves. Yun yung gusto ko eh. Yung malakihan. Eto, tignan nyo. <laughs> Ayan talaga yung ating mga nakuha. Tingin pa ako dito mga loves kung meron pa talaga. Tingnan nyo to, ang cute oh. Mga itlog. Egg, egg. Reese's ang laman niya. This one naman is chocolate, milk chocolate, and cookie bites. Mga loves, grabe. Sinecheck ko talaga kung may mga natira. Meron ako dito nakita isa. Yay! Butterfinger Crunch. Ayan mga loves. Oh my God. Napakatyaga akong maghanap. Kinakalkal ko pinakailalim. Meron dito kaso hindi siya ano mga loves eh. Yung mga candy-candy lang siyang ganyan oh. So, ayoko yan. Gusto ko chocolates. Ayan. Lagay natin to sa aking, sa ating cart na nandito mga loves. Right there! Meron mga ganito mga loves. Kaso, mas mahal yung mga ganito. Tingnan nyo, three dollars. So, one fifty. Konti lang ang laman niya. Hindi kagaya pag namili talaga tayo ng malalaki ang mga mga loves. Doon tayo mas nakakatipid.
Lemon flavored pancake. Ay, ang taray. Pancake na lemon. Ang cute nito mga loves. Cotton candy. Trail mix. Ay, ang cute. Kaso mabilis sa expiration niya. Gusto ko sanang bilhin to mga loves. So, ang laking egg na Reese's peanut butter. Kaso, matutunaw yan mga loves. Mabilis yan matunaw. Ito, marami na tayo nakuha ganito mga loves eh. Ala na. May nakuha na tayong uh, Kit Kat. Nahalugog ko talaga mga loves. Ito, oh, may nakuha pa ako mga loves. Oh. Kuha tayo niyan. Tapos ito naman, Gold Bunny. Kuha rin tayo niyan. Kung ano-ano na lang yung mga pinagkukuha ko mga loves. Ayan. Oh, nalaglag. Tuloy natin. Yarn. Where is my cart? Yung mga loves. Pwede na rin, oh. Diba? Kahit pa paano, marami na din tayo nabili. Ayan, oh. Tingnan nyo to mga loves. Ang cute. Ang cute nyo, oh. Oh. Kaso, matutunaw yan mga loves. Hindi natin. Ito pa, oh. Dalawa. <laughs> Napaka-cute. Ito pa mga loves, oh. Mga ganyan. Milk chocolate. Ito, ang cute. Look at this. Oh, ang ganda mga loves. Tunaw yan pagdating sa Pilipinas. Ayan pa mga, ang dami mga ganito mga loves, oh. Tingnan nyo. Diba? Sobrang dami. Kaso nga, eh yung mga ano na hindi natin pwedeng ipadala. Tignan nyo naman to, one pound. Look at that, mga loves. Ala, ang laki, laki, laki. Tignan nyo, ang laki. Grabe. One pound. Hindi yan pwedeng mapadala kasi tunaw talaga yun mga loves. Ayun pa, oh. Super cute. Ayan, oh. Mga ganyan. Look at this big egg. Ang ganda. Sana lang eh, ano, hindi siya matunaw pag pinadala. Kung hindi matutunaw mga loves, madami akong kukuhanin na ganito. Kaso, mukhang matutunaw yan pagdating sa Pilipinas. Tunaw na yan. That's fine. Oh, this is cute! Tignan nyo, oh. May dala siyang, may kasamang chocolates. Hello, Spring. Ayan pa. Happy Easter. Ang cute. Mga loves, tignan nyo to. Apakalaking itlog. twenty-four dollars.
Itlog, ay para siyang ano, itlog ng dinosaur. <laughs> Ayan. Ito po, oh, ang cute mga loves. Diba? Kung nasa Pilipinas lang mga loves, ang ganda oh. Cute. Actually, pwede kong i-ano to. Pwede tayong bumili. Kaso, wala naman na tayong <laughs> pag-ano. Sa Pilipinas na maganda. Ang dami oh, cute. So, mag-check out na tayo mga loves dahil wala na talaga ako mapili. Na ano ko na lahat, nasimot ko na mga loves, mga pwede nating mabili. Ayan na. So, check out na tayo. Tignan natin kung magkano ang ating total bill. Kasi, medyo konti lang ang ating nabili mga loves. Kasi yan na talaga siya lahat. Wala nang idadagdag pa. Yan na talaga mga loves. Let's go. So, ayan. Check out na tayo mga loves. Parang ngayon year na to. Ngayon lang ako yung nakabili ng ganito kakonting chocolates. Kasi nga mga loves, hindi ako ano, wala. Napagod ang lola nyo eh. Okay lang yan. At least kahit papano meron pa din tayo mga loves nabili. Kahit papano. Bawi na lang ulit tayo sa Halloween. Eh, sobrang konti oh. Meron pa tayong rolls. Tootsie Rolls. Ayan. Mm. Lagyan natin lahat mga loves. Actually, marami din siya oh. Pag pinag-ano-ano mo. Medyo madami din siya mga loves. Pinakamalaki na kuha ko yan lang. Ayan. The rest, wala na. Ganyan na na. Oh, madami din siya mga loves. And this, big lollipop. <laughs> Dami rin eh, oh. Diba? Kung kala mo konti lang pero madami rin siya mga loves. Oh. Madami rin pala siya. Ayan. Tignan natin kung magkano ang total bill.
Thirty-eight twenty-one.
one thirty-eight twenty-one. Ayan mga loves, tapos na tayo. Um, binayaran ko one hundred thirty-eight. Nakita nyo naman. Yun na yung pinaka-konting <laughs> chocolate na nabili ko mga loves. So, kasi dati, mga, pag namimili ako ng chocolates, always, ano mga loves, laging nasa two hundred plus. And, ayun nga, wala tayong nabili ng mga malalaki. Alam niyo na yung mga bag na binibili natin, mga loves, yung talagang malalaking bag. Kasi, mas tipid yun. Tsaka, ano, mas marami yung laman niya. So, meron ditong Dollar General mga loves. Noong nakaraan na nag-stop ako sa Dollar General na bumili ako ng, basta may binili ako mga loves, nakita ko parang, parang meron silang mga chocolates doon. So, dadaan ako doon, titignan ko kung meron pa silang mga chocolates na tinda at kung naka-sale sila mga loves. Pag hindi naka-sale, hindi tayo bibili. So, <laughs> let's go! Let's see mga loves. Tingnan natin. Ayun oh, mga chocolates. Kaso, mukhang hindi fifty nakalagay mga loves. Oh, twenty-five lang.
twenty-five lang mga loves. Ang dami pa naman, oh. twenty-five percent. Hindi siya naka fifty percent. Wala yung mga malalaki. Marami maliliit pero wala, ganun din mga loves eh, oh. Ganun din siya. So, um, nasa Walmart, mga ganito rin yung mga nabili natin. Mga ganito ba? Kaso, wala, hindi siya naka fifty percent. twenty-five percent lang siya mga loves. Walay mga loves. Yan. Ito na talaga yung mga chocolates na ipapadala <laughs> natin. Kaso di ko pa alam kung kailan natin siya papadala. Kumain na lang muna tayo mga loves. Bawasan natin. <laughs> Bawasan yung ipapadala sa Pilipinas. Hershey's uh, Candy Coated Milk Chocolates. Ito yung isa sa favorite ko mga loves kasi milk chocolate siya. Tingnan nyo yung laman mga loves. Itlog talaga. Ayan. Tignan nyo. Itlog. Ang gaganda ng kulay mga loves. Oh. Kain tayo ng itlog. Itlog na chocolate. Mm. Sarap. Mamaya bubuksan natin yung ano mga loves. Yung, tag dito? Mm, yung lollipop. Feeling ko maliliit na lollipop ang laman sa loob. Kasi yun yung nakalagay, nakalagay sa labas niya, parang ten lollipops inside. So baka sampu na maliliit na chocolate yung nasa loob. So mga loves, nasa bahay na tayo. Nakabihis, nakapantulog na ang lola niya. Kagaya ng pinangako ko sa inyo, bubuksan natin to. Na-excite talaga ako dito mga loves. First time kong mag-ano. Pero nakalagay kasi, ayan o. Oh. Ayan o, may nakalagay. ten lollipops inside. Hindi ko alam kung nakikita nyo mga loves. Ah, habang nag-ano tayo, naglalaba. <laughs> Buksan muna natin to mga loves. Ah, okay. Kita ko na mga loves. Ayan pala yung mga lollipop sa loob, oh. Ang cute. Ganyan pala siya mga loves. Ayun! Ayan pala ang mga lollipops. Ganun pala ito mga loves. Tao na. <laughs> Baka sabihin nyo, ano ba yung si Mama yung O A? First time kong nakakita nito mga loves. Ang cute niya. So, hindi ko alam kung ano mga flavor. Siguro ano to. Orange, grapes, maybe apple or strawberry. This one, maybe, I don't know. Apple, green apple. <laughs> Ayan. Tapos, ito pala yung ano mga loves. Ay, ang cute oh. Ang liliit niya. Ganyan lang siya. Padala ko kaya to mga loves. Matutunaw kaya to pag pinadala ko. Para lang maano nila, no? Matuwa yung mga bata. Pag makita nila. Kaso, hindi ko na siya mai, ano, maibalik. <laughs> Paano natin to ibabalik mga loves? Pag sa mga bata, matutuwa yung mga yun, mga loves. Hindi ko na talaga siya maibalik. <laughs> Ayan. Ayaw na niya mga loves. Ayun, nabalik. Ayun, oh.
Ay, ayaw na niya sumara. Hindi ko na masara mga loves. O, kakainin na lang natin. Ang cute niya. Tapos, papakita ko sa inyo, ito yung mga Ferrero, malalaking Ferrero na binili natin. Actually, papadala ko sana siya. Kaso mga loves, ano na, di na pwede kasi, ano siya, oh. Um, expired na siya ng May, um, May twenty-four. Ayun, oh. May, ah, May thirty-first, two thousand twenty-four. Lima pa naman yung binili ko mga loves. Ayan, kita nyo. Sobrang dami. Papakita ko sa inyo yung itsura niya sa loob. Kasi alam niyo ba mga loves, nabudol ako na, nabudol ako nito dati. Akala ko ganito talaga kalaki yung Ferrero. Pero pag binuksan mo siya, ayan, pakita ko sa inyo. Pag binuksan mo siya sa loob, mga loves, tanggalin natin yung ano. Pag binuksan mo siya sa loob is puro hangin. <laughs> Ayan. A S M R muna tayo. Char. Ayan, oh, tignan nyo. Ayaw tumunog. <laughs> A S M R ka pa, Mea. Ayan, tapos, ang ginagawa ko, ginaganyan ko lang siya mga loves. Gaganyanin mo. Tapos, magbubukas niya. Para siyang malaking itlog. Ayan, oh. Tapos, ang laman niya sa loob, tingnan nyo. Taran! Walang laman. <laughs> Puro hangin lang siya mga loves. Ganyan. Tapos, kainin mo na. Mm. Ganun lang mga loves. So, hamin na lang to na ang aking Diyosawa. Malaking Ferrero. Medyo natunaw na siya kasi ano, mainit na dito mga loves, kaya nakasindi na nga electric fan. So, ayun lang for today's video. Thank you so much mga loves sa lahat ng mga nag-abang ng ating chocolate vlog. Alam ko, hinihintay nyo talaga tong vlog na to, pero bawi na lang tayo next year mga loves. But anyway, marami pa rin naman yung mga chocolates na nabili natin. Hindi na nga lang kagaya dati nung mga nangakaraan. Thank you so much mga loves. See you again sa ating susunod na vlog. Bye!